Okay. Ayan. Buhay bukid. Oh, sige na. Ayan po, magandang magandang gabi po at katatapos lang po magdilig ng punla. Ayan po, at bukas ulit, padadaanan ko ulit po yan ng dilig. Kumbaga yung butterfly na lang po para malaglag po yung hamog sa umaga. At mabuhay kayo lahat, tumubo kayo lahat sa mga patubo pa lang. Maraming maraming salamat. Oh. Kami po ay uuwi na. Magandang gabi po sa inyong lahat. Oh. Hanggang ten. Okay. Uh, pang seven days po itong punla ay pinunla noong November three. At uh, nag-start po ang bilang nito noong November four. Nung diniligan po ng gabi, yun po ang pinaka-start. Dalawang kilo. Red Pinoy variety. Um, doon sa dulo doon.
Stop ko mo muna.
Ah, check mo na. forty-four.
Ayan na po yung ating punla. Oh. Good morning, good morning. Good morning po. Oh, nice. Sana tumubo kayong lahat, mabuhay kayong lahat. Ayan po, bibigyan ko ng update si Bossing. Good morning, Sir Lester. At ayan na po yung punla ng kuya ko, yung isang kilo. Ayan po. At maganda ang tubo. At malakas po ang ulan kagabi. Malalaki yung patak. Ayan po yung tubo ng punla na isang kilo. Ah. At maganda ang panahon ngayon, uminit. At bukas po ng umaga ay didiligan to para yung hamog malaglag. At umulan naman po kagabi, kaya libre dilig. Kaya nga lang po malalakas po yung ulan, malalaki yung patak, kaya may positibo na yung punla magkatumbahan dahil sa malalaking patak ng ulan.
Yun. Okay, good morning Sir Lester. At ito po ay mag-apply po ng gripon ngayon dito sa ating punla. At ilalagay ko na po cellphone. Ayan po, para makita mo sir and madam. Dito na tayo sa takalan. Maglagay tayo ng kahit fifteen milliliters. Ayan, fifteen milliliters po yan. Hahaluan ko po ng Brodan. Mga protection. Ayan po. Kahit mga ten milliliters lang sa Brodan. Ayan, ten milliliters po yan. So sixteen liters.
At kagabi nga po, malakas ang ulan, malalaki ang patak ng ulan. Kaya ang ating punla ay laging bisitahin mapaumaga at gabi. Ayan po, at katatapos ko lang po mag-apply ng Gripon fungicide. At ayan po yung mga nadali po ng OxyPrime. Ayan po, makikita niyo po yung dahon. Uh, tinaasan ko po yung pag-spray at isa't kalahating takip ng OxyPrime para mas sigurado po tayo hindi maapektuhan yung ating punla, lalo na pag nag-spray tapos naulan na ng hapon. Ayun po, isa pong magiging epekto sa ating punla, kaya mas mainam pong manigurado. Ayan po, fifteen milliliters po yung nilagay ko sa sixteen liters ng Gripon at hinaluan ko po ng Grodan, five milliliters. Hmm. Ipatay mo sa po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan. Pero mo na mga punla.
Picture ko na ba?
Oo. Pabalik ko yung kabila. Yan. At didilig po tayo ng punla. At bukas ulit umaga, padadaanan ko po yan ng isang padaan. Sa ganoon, yung amor, yung po. Paglag. Video. Wala?
Hmm.
Uh, isig mo na picture. Tuna blue. Hmm. Tuna blue. Pero haluin ko dahil buo-buo po yan, sir. Kaya kailangan ko pong halu-haluin.